Naisip niyo na ba kung bakit tila bumibilis ang paglabo ng ating paningin habang tayo'y tumatanda? Ang pagbabasa ng paboritong diaryo, ang panonood ng teleserye, o kahit ang pagkilala sa mukha ng ating mga apo. Minsan, parang nawawala na ang linaw ng lahat. Nakakalungkot, di po ba? Marami sa atin na nag-iisip na bahagi lang ito ng pagtanda na walang magagawa. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa ating mga nakasanayang gulay na akala natin ay masustansa ay maaring lihim na nakakasama sa ating mga mata, lalo na kung kayo ay mahigit sixty anyos na? Para sa mga pasyente ko at para sa inyong lahat na patuloy nagmamahal sa buhay at gusto manatili ang linaw ng paningin, meron akong importanteng ibabahagi. Hindi ito tungkol sa mga bawal na gamot o mamahaling operasyon. Ito ay tungkol sa ating pang-araw-araw na pagkain, partikular ang mga gulay na madalas nating kinakain. Sa videong ito, bilang isang eye specialist, ibabahagi ko sa inyo ang limang gulay na madalas nating matagpuan sa hapagkainan ng mga Pilipino na maaring nagiging dahilan ng paglabo ng inyong paningin kung hindi natin ito bibigyan ng sapat na pansin. Nakakagulat, di po ba? Kaya't manatili kayo hanggang sa huli dahil may isang sorpresa akong ibabahagi na tiyak na magpapabago ng inyong pananaw at magbibigay ng pag-asa sa kalusugan ng inyong mga mata. Simulan natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga gulay na may nakatagong epekto sa ating paningin. Unang-una sa listahan at marahil ay ikagugulat ng marami ay ang ating paboritong mais. Alam kong marami sa atin ang mahilig sa mais, lalo na yung matamis na mais na inihaw sa kanto o yung mais con yelo na nakakapresko sa init ng panahon. Masarap nga, di po ba? At tama, ang mais ay naglalaman ng ilang nutrients. Ngunit, ang problema ay lumalabas lalo na sa mga klase ng mais na sobrang tamis at higit sa lahat sa mga produktong gawa sa mais na pinoproseso. Ang pangunahing issue sa mais, lalo na sa matamis na uri nito, ay ang mataas nitong glycemic index. Ibig sabihin, kapag kinain natin ito, mabilis itong nagiging asukal sa ating katawan. Kapag mabilis na tumaas ang asukal sa ating dugo, nagkakaroon ng tinatawag nating blood sugar spikes. Para sa ating mga nakatatanda, ang paulit-ulit na blood sugar spikes na ito ay mapanganib. Bakit? Dahil ito ang isa sa pangunahing sanhi ng diabetes. At ang diabetes naman ay isa sa nangununang dahilan ng pagkabulag sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. Ang diabetic retinopathy ay isang malubhang kondisyon kung saan nasisira ang mga maliliit na daluyan ng dugo sa likod ng ating mata na nagiging sanhi ng paglabo ng paningin at sa huli, pagkabulag. Kaya kung mahilig kayong kumain ng mais con yelo na sagana sa asukal o yung mga processed corn snacks na matatamis, isipin ninyo kung ano ang epekto nito sa inyong mga mata sa katagalan.
Hindi ko sinasabing iwasan ninyo mais ng lubusan, pero ang paglimita sa dami at pagpili ng uri ng mais, pati na rin ang pag-iwas sa mga processed corn products ay isang malaking hakbang para protektahan ang inyong paningin. Mas mainam kung pipiliin ninyo ang mga non-starchy vegetables na mas kaunti ang epekto sa blood sugar. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang gulay. O mas tamang sabihin, ang pangalawang ugat na gulay na madalas nating kinakain, ang patatas. Tulad ng mais, ang patatas ay isa ring paborito. Mapa-pritong patatas, mashed potato, o kahit bilang sangkap sa mga ulam natin. Ang patatas ay mayaman sa potassium at vitamin C, pero ang problema ay hindi ang patatas mismo, kundi ang paraan ng paghahanda at pagkonsumo nito. Lalo na kung kayo ay nasa sixty anyos pataas. Ang patatas, lalo na kapag binalatan at niluto. Halimbawa, sa mashed potato, ay meron ding mataas na glycemic index. Ito ay nangangahulugang mabilis din itong nagiging asukal sa dugo na nagdudulot ng mga blood sugar spikes na tulad ng sa mais. Pero higit pa rito, ang pinakamalaking kalaban ng ating mga mata na galing sa patatas ay ang mga deep-fried na patatas. Sino ba ang hindi mahilig sa french fries o yung mga chips na patatas, di ba? Ang mga ito ay sagana sa trans fats at unhealthy saturated fats na nakakasama hindi lang sa puso, kundi maging sa ating mga mata. Ang mga trans fats ay nagdudulot ng pamamaga o inflammation sa katawan. At ang chronic inflammation ay isa sa mga pangunahing dahilan ng age-related macular degeneration, A M D at katarata. Ang A M D ay ang pangunahing sanhi ng pagkabulag sa mga nakatatanda kung saan nasisira ang gitnang bahagi ng paningin na Bukod pa rito, ang mga processed na patatas tulad ng chips ay mataas din sa sodium na maaari magpataas ng blood pressure. Ang mataas na blood pressure o hypertension ay nakakapinsala sa mga maliliit na daluyan ng dugo sa mata na nagiging sanhi ng hypertensive retinopathy at nagpapataas din ng panganib ng glaucoma. Kaya sa susunod na kakain kayo ng french fries, isipin ninyo na hindi lang ito merienda, kundi isang potensyal na banta sa kinabukasan ng inyong paningin. Mas mainam na pumili ng ibang pampulutan o side dish na inihanda sa mas malusog na paraan tulad ng steamed o baked na gulay na sagana pa sa nutrients na kailangan ng ating mga mata. O kung mapapataas, lutuin ng may balat at pakuluin lamang.
Hindi ito pagbabawal kundi pagpili ng mas matalinong paraan. Napag-usapan na natin ang mais at patatas. Dumako naman tayo sa susunod na gulay na kailangan natin pagtuunan ng pansin. Ito ay ang kamote o sweet potato. Nakakagulat, di ba? Marami sa atin ang nag-iisip na ang kamote ay superfood dahil sa yaman nito sa vitamin A na alam nating napakahalaga para sa malusog na paningin. At tama naman yan, ang kamote ay talagang mayaman sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan at mayroon din itong antioxidants. Ngunit, tulad ng mais at patatas, mayroon ding catch sa kamote, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Mayaman ito. Ang pangunahing issue sa kamote ay ang mataas nitong natural na asukal at ang glycemic index nito na maaring maging mataas depende sa uri at paraan ng pagluto. Habang mayaman ito sa fiber na nakakatulong sa pagbagal ng pagtunaw ng asukal, ang problema ay lumalabas kapag sobra-sobra ang pagkonsumo natin nito, lalo na kung inihanda ito sa paraang nagdaragdag ng mas maraming asukal. Halimbawa, sino ba ang hindi mahilig sa kamote cue na nilubog sa matamis na caramelized sugar? O kaya ang ginataang kamote na mayaman sa asukal at gata? Ang mga bersyon na ito ng kamote na napaka-popular sa ating kultura ay nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. Katulad ng nabanggit ko sa mais at patatas, ang paulit-ulit na pagtaas ng blood sugar ay nagpapataas ng panganib ng diabetes at kaakibat nito ang diabetic retinopathy na pumipinsala sa ating mga mata. Kung regular nating kinakain ang kamote sa mga matatamis na paraan at ito ang ating pangunahing pinagkukuhanan ng healthy carbs, maaring nagiging sanhi ito ng pasira sa mga daluyan ng dugo sa mata. Kaya ang payo ko ay oo, kumain ng kamote, ngunit sa moderation lamang at iwasan ang mga matatamis na bersyon nito. Mas mainam kung pipiliin ninyo ang pinakuluang kamote na walang asukal at pagsamahin ito sa iba't ibang uri ng gulay para makakuha ng kumpletong spectrum ng nutrients. Tandaan, ang balanse ay susi sa lahat at kahit ang pinakamalusog na pagkain ay maaring maging problema kung sobra-sobra ang pagkonsumo. Ngayon, dumako naman tayo sa pang-apat na gulay na madalas nating makita sa mga hapagkainan, lalo na sa mga salad at atsara, ang pipino. Sa unang tingin, tila walang masama sa pipino. Ito ay nakakapresko, mayaman sa tubig at mababa sa calories. Ang pipino mismo ay hindi nakakasama sa ating paningin. Sa katunayan, nakakatulong ito sa hydration ng katawan na mahalaga sa pangkalahatang kalusugan.
Pero bakit ko ito isinama sa listahan? Ang problema sa pipino ay hindi ang pipino mismo, kundi ang nawawalang pagkakataon at ang mga kasama nitong pampalasa. Ang pipino ay mayaman sa tubig, ngunit kumpara sa mga madidilim na berdeng gulay tulad ng malunggay, kangkong o spinach, ang pipino ay hindi gaanong mayaman sa mga critical na nutrients na direktang sumusuporta sa kalusugan ng mata tulad ng lutein, zeaxanthin, at mataas na konsentrasyon ng vitamin A at C. Kung ang pipino ang madalas nating pinipili bilang gulay sa ating pagkain at ito ang ating go-to na gulay, maaring hindi natin nakukuha ang sapat na proteksyon na kailangan ng ating mga mata mula sa mga mas nutrient-dense na gulay. Ang damaging effect ay nagmumula sa pagpapalit ng mas masustansyang gulay sa pipino na nagreresulta sa kakulangan sa mga essential eye protective nutrients. Parang mayroon kang pagkakataong kumuha ng ginto para sa iyong mata, pero ang napipili mo ay perlas lang. Hindi masama ang perlas, pero mas makikinabang ka sa ginto. Bukod pa rito, ang pipino ay madalas inihahanda sa mga paraan na maaring makasama sa ating kalusugan, lalo na sa mga nakatatanda. Halimbawa, ang ensaladang pipino na mayaman sa asin o mga processed salad dressings na puno ng sodium at unhealthy fats. Ang mataas na sodium intake ay nagdudulot ng high blood pressure na tulad ng nabanggit ko ay nagdudulot ng pinsala sa mga daluyan ng dugo sa mata at nagpapataas ng panganib ng glaucoma. Kung regular nating kinakain ang pipino sa mga ganitong paraan, hindi na ang pipino mismo ang problema, kundi ang mga additives at ang nawawalang oportunidad na kumain ng mas nakakatulong na gulay. Kaya ang payo ko ay huwag iwasan ang pipino. Ito ay mainam na pampresko. Ngunit siguraduhin na ang inyong dieta ay sagana rin sa mga madidilim na berdeng gulay at maging maingat sa mga pampalasa na inilalagay dito. Mag-enjoy sa pipino pero balansehin ito ng mas maraming gulay na magbibigay ng sapat na proteksyon sa inyong paningin. Ngayon, dumako tayo sa huli, ngunit isa sa pinakamahalagang punto, ang mga gulay na madalas nating iprito. Sino ang hindi mahilig sa piniritong talong, di ba? O kaya ang pritong okra o yung kalabasa na inihanda bilang tempura o fritters. Ang talong, okra at kalabasa mismo ay masustansya. Ang talong ay mayaman sa antioxidants, fiber at nasunin na mabuti sa utak. Ang okra ay mayaman sa vitamin C at K. At ang kalabasa, isa sa pinakamagandang gulay para sa mata dahil sa ama nitong beta-carotene na nagiging vitamin A.
Pero ang problema ay hindi ang gulay, kundi ang paraan ng pagluto nito. Sa kulturang Pilipino, napakakaraniwan ang pagpiprito. Kapag ang mga gulay na ito ay deep-fried, lalo na sa mga reused o unhealthy cooking oils tulad ng palm oil o vegetable oil na hindi mainam sa mataas na init, nagiging problema ito. Sa proseso ng deep frying, ang mga langis na ito ay nagiging oxidized at naglalabas ng mga tinatawag nating trans fats at advanced glycation end products, A G E. Ang mga substances na ito ay nagdudulot ng malaking pamamaga o chronic inflammation sa buong katawan, kasama na ang ating mga mata. Ang chronic inflammation ay isang malaking contributor sa mga sakit sa mata na nauugnay sa edad tulad ng age-related macular degeneration at katarata. Kapag patuloy na may pamamaga sa mata, mas mabilis na nasisira ang mga cells at tissues na responsable sa malinaw na paningin. Isa pa, ang pagprito ay nagdaragdag ng sobrang calories at unhealthy fats na maaari magresulta sa pagtaas ng timbang, mataas na kolesterol at iba pang kondisyon na hindi rin maganda sa kalusugan ng mata. Halimbawa, ang obesity at mataas na kolesterol ay maaaring magpataas ng panganib ng diabetic retinopathy at glaucoma. Kaya kahit gaano pa kasustansya ang talong, okra o kalabasa, kung ito ay laging inihanda sa pagprito, ang mga benepisyo nito ay maaaring mabura ng pinsalang dulot ng paraan ng pagluto. Ang payo ko ay kung gusto ninyo i-enjoy ang mga gulay na ito, pumili ng mas malusog na paraan ng paghahanda. Steam ninyo, pakuluin, i-roast sa oven, o kung magsasaute, gumamit ng malusog na langis tulad ng olive oil o coconut oil sa moderation at iwasan ang deep frying. Sa ganitong paraan, makukuha ninyo ang lahat ng nutrients ng gulay nang hindi sinusugal ang kalusugan ng inyong mga mata. Alalahanin, ang kalusugan ng ating mga mata ay sumasalamin sa pangkalahatang kalusugan ng ating katawan. Ang bawat pinipili nating pagkain ay may epekto. Kaya't huwag kayong mag-alala, hindi ibig sabihin nito na kailangan nating tuluyang itigil ang pagkain ng mga gulay na ito. Ang mahalaga ay ang matalinong pagpili at paghahanda, ang pag-unawa sa kung paano nakakaapekto ang mga pagkain nito sa ating dugo, sa ating sistema ng pamamaga, at sa ating pangkalahatang kalusugan ay susi. Ang mga pagkain nito tulad ng mais, patatas, kamote, pipino at iba pang gulay na madalas nating iprito ay nagiging problema lamang kung sobra ang pagkonsumo, kung inihanda sa di malusog na paraan, o kung ito ang pumapalit sa mga gulay na mas mayaman sa nutrients na kailangan ng ating mga mata. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating araw-araw na gawi ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan, lalo na sa ating paningin.
Hindi kailangang maging komplikado. Simulan sa paglimita ng matatamis na mais at mga processed products nito. Mag-ingat sa dami at paraan ng pagluto ng patatas. Iwasan ang pritong patatas. Kumain ng kamote ng tama. Iwasan ang sobrang asukal. Huwag tanggalin ang pipino, pero siguruhin na kasama rin sa diet ninyo ang mas maraming madidilim na berdeng gulay. At higit sa lahat, baguhin ang paraan ng pagluto ng ating mga paboritong gulay. Mas piliin ang steaming, boiling o roasting kaysa sa deep frying. Ang surpresa na ipinangako ko sa inyo ay ito. Ang pinakamalaking hadlang sa magandang paningin ay hindi ang gulay mismo, kundi ang kakulangan sa kaalaman at ang pagiging kampante. Ang kapangyarihan na protektahan ang inyong mata ay nasa inyong mga kamay sa bawat pagkain na inyong pinipili at sa bawat desisyon na inyong ginagawa para sa inyong kalusugan. Bilang isang eye specialist, isa sa pinakamahalagang payo na maibibigay ko ay ang regular na pagpapatingin sa inyong ophthalmologist. Hindi lang kapag may nararamdaman na, kundi para sa preventive care. Maraming sakit sa mata tulad ng glaucoma at diabetic retinopathy ang walang sintomas sa simula at maaari lamang matuklasan sa isang comprehensive eye exam. Kaya, bukod sa pag-iingat sa inyong kinakain, huwag kalimutang bigyan ng atensyon ang regular na pagsusuri ng inyong mga mata. Ito ang pinakamainam na depensa laban sa paglabo ng paningin habang tayo ay nagkakaedad. Magandang paningin ang mabibigay sa inyo ng kakayahang mas lubos na tamasahin ang bawat sandali ng inyong buhay. Ano ang inyong mga karanasan o katanungan tungkol sa inyong paningin o sa mga gulay na ating pinag-usapan? Meron ba kayong sariling tips na nais ibahagi sa ating komunidad? Ibahagi nyo sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at matuto rin mula sa inyong mga karanasan. Kung nakatulong ang videong ito sa inyo at sa tingin nyo ay makakatulong din ito sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang tips at payo tungkol sa kalusugan at pagtanda ng may dignidad. Tandaan, ang edad ay numero lamang. Kaya natin mamuhay ng may kalidad at kalusugan sa bawat yugto ng ating buhay. Alagaan natin ang ating mga mata dahil ang linaw ng paningin ay susi sa isang makulay na buhay na puno ng pag-asa at kaligayahan. Mabuhay kayo at laging maging malusog.